Nag-ulit na ako ng live.
I'm back. Kaso pa rin ba? Ano ba?
Wait, nagugas ka ba ng kamay?
Nagugas ako! Para naman itong tanga.
<laughs>
Wala naman na ito.
Paano daw mag-move on? Ang hirap na
Ang ina, sino nagsabi nun?
Jericho nga.
Oh. Baka yun yung problema mo, Jericho. <laughs> Hindi.
Ang hirap. Hindi ako yung ano, hindi ako yung tamang tao.
<laughs> Sige, ako na yung tamang tao.
Gagi, ang hirap.
Adi ako na lang sasagot. Dalawa naman tayo dito. Paano mag-move on, sir?
Okay.
Move on about work? Hindi.
Love life yun, obvious naman.
Yeah. Based on my experience lang naman. Same din eh. Parang ano siya, tulad din ng burnout sa work. Parang ano, parang for me ano, kailangan mo lang aliwin yung sarili mo. Like hobby, ganun. Ano bang mostly na ginagawa mo? Katulad sinabi ko kanina, parang video games, exercise, ganun.
Sa love life.
Yes, same din, same din, same din, same. Same na same. Ang ginawa ko, pero kasi merong,
Ano?
hindi, pero yun nga, ano, kailangan mong i-distract yung sarili mo. Not in terms of looking for other woman or other girls, no?
Coming from you.
Totoo, promise.
Kung may relapses ka, boy.
Hindi. Hindi mawawala yun.
Kaya, I mean, in love ka, boy. Ganun.
Totoo. Totoo yun, totoo yun. Pero at some point, no, kailangan, hindi naman to, ano, hindi naman to love channel kasi.
Dr. Love.
<laughs> Dr. Love!
Problema sa pag-ibig, pamilya at relasyon. Halina't pag-usapan natin kasama si
King James Angelo Cabildo.
sa Dr. Love Radio Show.
Eh, di, pero ayun nga, mali ka ng channel na po. <laughs> Yun yung sagot. Hindi, pero ano, hindi siya mawawala. May relapses. Hindi siya mawawala. Darating ka sa point na ano, darating ka sa point na kahit stable na yung pag-iisip mo, magre-relapse ka. Parang naisip mo siya, ganito, ganyan, maisip mo siya. Parang ano, parang hindi mo siya matatanggal talaga yung relapse. Hindi mo siya matatanggal.
Kasi siguro part siya ng ano, part siya ng buhay mo eh. Naging part siya ng buhay mo kung past times na nga.
Actually, yung mga narinig ko rin, by I mean, sa mga narinig ko lang na kwento, like, merong ang ikakasal na eh. Kakasal na tong babae ah. Before siya ikasal, hindi siya alala.
Kilala ko ba to?
Before siya ikasal, tinawagan niya pa yung ex na mahal na mahal niya. Parang, hindi ko alam kung anong, ano, hindi ko alam kung anong sinabi niya, pero, di ba, ikakasal ka na, pero tinawagan niya pa yung ex niya na mahal na mahal niya.
Kailangan ko ng katalinuhan yung dalawa. God, matalino ko na.
Well, ako yun. <laughs> Hindi, well, ayun nga, ano, magkaiba naman tayo ng ano eh, magkaiba naman tayo ng, paano sabihin, love strength, or yung strength mo, personality, or siguro paano pag-handle ng mga ganyang bagay.
Uminom ka muna. Personality na lang.
Pero, yun, same lang naman yung concept. Distract mo yung sarili mo. Distract mo.
Pero baka sa sobrang distracted ka, na mahirapan ka ng bumalik sa playing field ng relasyon.
Well, hindi ko masabi ha. Pero, ayun nga.
Na dahil sobrang detached ka na, na magkaroon ng partner.
Hindi din.
Natatakot ka na kasi nga. Sobrang ano,
Naririnig ko yan. Pero how long, di ba? Gaano mo katagal i-handle yung ganong situation? Pero yun nga, Jericho, kailangan mo nang tanggapin na
hindi siya para sa'yo.
hindi naman.
<laughs>
I mean, basically, yun yun. Pero parang ano, kailangan mo i-accept lang na wala, ano, magkaiba lang kayo ng views.
Pero sa akin na, oh, dahil hindi ko nga naranasan yung ganyan na, kasi huling topic nila nung sa podcast, God.
Kasi si Bani, binakuran kasi agad eh.
Yung huling topic nila kasi sa podcast, Totga.
<laughs> Tangina, ang dami ko niyan. <laughs> Yun yung sinasabi nila grad dati. Sino ba totga mo? Ang dami ko dyan. Parang ang dami mong totga king mo.
Moving out without closure is the... Ayan.
Oh!
Kwento rin ni Sheena nun.
Actually, oo. Tama naman din.
Pero,
Well, nasa side ako ng ano, nasa side ako ng ako yung nag-reject. Pero kung isipin yung perspective ng nireject, parang oo nga.
inamin mo din. <laughs>
Okay, hindi ko. Huwag mo ito i-upload. <laughs> Pero yun nga, huwag, hindi niyo ito i-upload. Hindi niyo ito i-upload.
Okay.
Pero yun nga, parang ano, sobrang, sobrang mahirap lang din. Pero kasi nandun rin naman ako sa part ng rejection. So, mahirap. Ano yan, relapse talaga, normal yung relapse. Pero kailangan mo distract sarili mo. Distract mo anong pwede mong gawin. Like, mag-aral ka or may pag-usap ka sa mga friends or kung di naman, kung hanapin mo yung attention sa ibang babae, ganun. Pero ano, feeling ko para lang mawala yun, i-distract mo rin into someone. Something, kung something gusto mong gawin.
Ito
Kung someone naman, yung nagpapasaya sa'yo. Like, pwedeng parents, pwedeng another girl, pwedeng ano, kaibigan.